Hello mga kababayan, magandang umaga po, magandang tanghali po sa inyong lahat at magandang gabi. Sa lahat dyan sa mga O F W na naaabot ng video na ito. Magandang gabi po, magandang tanghali, magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ulit si Deo Durano. Nag-, pakinggan na lang po natin yung muna yung press briefing ni Claire Castro regarding doon sa mga tanong ng mga reporter sa kanya sa mga hearing doon sa Senado. Pakinggan po natin siya mga kababayan kung ano po ang magiging sagot niya doon sa mga tanong ng mga reporter sa kanya. Ito po, pakinggan po natin si Claire Castro.
Uh, ma'am, uh, nag-start na po yung hearing ni Senator Imee Marcos regarding sa arrest ni former President Duterte and dumalo po si Senator Bato de la Rosa doon.
<clears throat>
And sa sinabi niya po ay nag, parang nagrereklamo po siya sa hindi pagdalo ng ilang executive official at ito raw po ay tahasang pagbabaliwala sa doktrina ng checks and balances ng ating gobyerno. He adds na we are on the verge of constitutional crisis kung tuluyan daw pong i-snub yung investigation. Our reaction.
Sino po nagsabi po? Si Senator Bato?
Senator Bato de la Rosa.
Hindi po ba niya natatandaan na nagkaroon na ng first hearing? Siya po yata yung wala. That was an
Hello, tingnan mo yung sagot niya kagad mga kababayan. Ang tanong po, yung hearing ngayon, kanina, hapon ng umaga. Eh, hindi po yung nakaraan. Ang hindi ko lang alam kung paano nag-isip ito si Madam Claire. Ang tanong po kasi ng reporter, nag-umpisa na po yung hearing ngayon ni Imee Marcos sa Senado. Ay nagsalita po si Senador Bato na ba't daw hindi pumunta yung mga ano, ng mga resource person, ng mga executive, katulad nila Remulla, siyempre kung sino-sino yung dapat na nandun nung umattend nung unang hearing. So, tama yung sagot niya. Ba't hindi siya umate-, pa, hindi ba niya alam na mayroong hearing nung nakaraan? Ma'am, Ma'am Claire, ang tanong po, itong hearing na ito, ang sagot ni, ang sabi ni Senador Bato, baka magkaroon tayo ng constitutional crisis dahil sa hindi nila pag-attend. Ang pinag-usapan po yung ngayon, hindi po yung nakahapon, madam. Ano, punong-puno na ba talaga ng kulangot ang isip mo, madam? Ano, ano ba talaga? Ituloy, ituloy po natin ang sagot ni Madam Claire Castro doon sa tanong ng isang reporter regarding sa sinasabi ni Bato na magkaroon tayo ng eh, ano, yung crisis diyan sa Senado dahil hindi sa, dapat sa patuloy na hindi pag-attend ng mga executive department ng kabineting ni Ma-, B B M. Pakinggan po natin sila mga kababayan. Kasi ang tanong po kasi, yung kasalukuyan, hindi yung nakaraan. Bakit? Bakit ibi-, pilit niya ibinabalik dahil wala, dahil wala doon si Bato? Kaya niya kini-question?
Eh ngayon, alam naman po natin kung ano nangyayari sa hearing. Maraming naglalabasan. Pakinggan po natin siya mga kababayan kung ano po yung mga sagot niya.
Opportunity para sa kanya, para magtanong. So wag niyo pong sisihin kung ngayon po ay hindi umattend ang mga cabinet officials natin sa pangalawang hearing po. Anim na oras po ang naging hearing nung una. Sana po dumating siya, nagpakita siya, para pa nakapagtanong siya na maayos.
But do you believe or hindi po ba tayo naniniwala sa sinabi niyang pwedeng magkaroon ng constitutional crisis daw po, ma'am, kung patuloy daw pong gagawin ito ng Malacanang?
Dapat malaman din po ni uh, Senator Bato na ang patungkol po sa executive privilege ay matagal na po ring inayunan ng Supreme Court. Marami na pong kaso.
Hello ma'am, Ma'am Claire, wala na po, kasi hindi na po matatawag na executive privilege yun, ma'am. Kasi sinasabi na po nila sa media. Sinabi na po nila sa media na sila ang nagplano. Ano pang executive privilege na hinihingi ninyo? Na lumabas na dun sa hearing na Mayo pa lang ng twenty twenty-four, pinlano na. Kung paano pag-aresto, lumabas na rin sa bibig ni Torre yan. Paano pang privilege, ah, executive privilege na inaha, sinasabi ninyo, madam? Hindi na po pwede yan. Kasi nga, katulad nga ng sinabi ni Imee Marcos, sinabi nyo na yan. Ah, paano pa pa tayo mag-executive privilege? Binanggit mo na yung mga tao na kung sinong kasama ng meeting. Inyit mahingi kayo ng executive privilege. Ano pang, may, may iba pa pa kayong tinatago? Wala na. Dahil madam, ganito. Ito masasabi ko sa iyo dyan. Sino ang pinaarest, na inutusan nila mag-aresto? Di ba si Torre? Sino bang mataas kay Torre? Sinabi na ni Torre na si Marbil. O ngayon, sino ang nag-utos kay Marbil? Ano po yan? O ngayon, aabot po yan doon. Yun po yun ang gustong malaman ng taong bayan. Kung sino nag-utos kay Marbil na magplano ng ganyan. At kung sino, pag na, tinuro ni Marbil yun, palagay na natin si, si Remulla, si Jonvic, o di kaya si Boying. Siyempre may mataas pa rin po sa kanila. Nandiyan pa si Teodoro. Nandiyan pa si B B M. Ma'am, kung gusto niyo po talagang malaman ang katotohanan dito, paatinin niyo sila. Sabihin mo sa amo mo, sa Panginoon mo dyan. Paatinin mo kung gusto niyo malaman ng transparency ang payas kayo dyan, wala kayong tinatago dyan sa palasyo. Pero hanggat pinipigilan niyo po yan, hindi niyo po alam, lalo pong nagagalit ang mga tao.
Tandaan niyo po, malapit po ang eleksyon. Lagi na marami ng tao nagsasabi, sa dulo na lang tayo ng ballpen mag-usap kung ganyan katigas ang mga kulangot ninyo sa ilong. Tuloy po natin tong kakulangutan ni Madam Claire.
Na nadesisyon na ng Supreme Court, nandiyan po ang Senate versus Ermita, Neri versus uh, Senate Co- uh, Committee. Saan po um, um, ang executive privilege ay patunay lamang po according to the Supreme Court decisions na ito po ay maaaring i-invoke ng ating Pangulo at ng kanyang mga high-ranking officials. Especially kung ito ay mga patungkol sa deliberative uh, process privilege, presidential communications uh, privilege, or state secrets privilege.
Hello, Madam, naririnig mo ba yung sarili mo?
So sana po mabasa niyo po ang mga kasong para po siya maliwanagan.
Madam, iba po yung sinasite mong kaso. Ano bang kaso yan? Ano bang jurisprudence na yan na sinasabi mo? Di ba po? Ibang kaso po ito. Ah, ibang kaso po. O baka natatakot lang kayo na mas lalong marami pang matutuklasan na ginawa ninyong maniobra dyan. Ah, Madam. Ituloy po natin ang kakulangutan ni Madam Claire Castro. Tuloy po natin.
Bom, ah, follow-up. Follow-up question from Maricel Halili.
Hi, ma'am. Magandang umaga po. Just one quick follow-up. Sinabi po kasi rin ni Senator Bato na gusto niyang ipasubpoena itong mga government officials na hindi dumalo. Do you think this is a reasonable move coming from Senator Bato and posible ba yun?
Nasa kanya po yan. Kung magpapasubpoena siya, siguraduhin lamang din po niya na siya po ay magpapakita.
Natural. Ma'am, karapatan niya po yun. Kasi isa po siyang senador. May check and balance po tayo. Di ba po? Executive, legislative, and judiciary. Di ba po? Karapatan po niya, ma'am, mag, mag, ang tanong, darating ba sila? Hindi si Sir Bato ang sinasabi mong darating, ma'am. Ang tanong diyan, ma'am, darating ba yung mga executive ni B B M doon sa hearing? Ah, paano pag hindi sila umattend? Huwag mong questionin yung pag-attend ni Senador Bato. Ang quest-, ang, ang tanong, hindi yung pag-attend o pag-attend niya o darating siya o hindi. Iba po yung tanong, ma'am. Ha? Iba po yung tanong ng reporter kaysa yung sasagot mo. Ano ba yung klaseng sagot mo? Kailangan ba dumating siya? Karapatan niya yung magpa-, magpapasupina ng ano. At sinisigurado ako, darating yan. Kasi sinupina niya nga eh. Si siya mismo maraming tanong sa ginawa ninyo.
Di ba po? Ang tanong dyan, ma'am, darating ba ang isusupina niya? Oh, yun ang sagutin mo. Oh, kasi ikaw naman ng ano, lahat ng tanong dyan sinasagot mo, wala kang hindi, lahat sinasagot mo, oh, eh, yan, ikasagutin mo. O bakit mo ang kini-question mo ngayon na ang tanong si Bato? Hindi. Ang tanong dyan, ma'am, darating ba mga executive department ng D I L G, D O J, D N D, P N P, ah, darating ba sila Torre? Darating ba yung Air, A K A P? Ang raming question kasi. Yung may-ari ng eroplano, yung nung nag-ano ng... Marami pang tanong, ma'am. Yung mga taong kasama, ba't wala mga visa? Langot nito. O, tuloy natin lang kakulangutan ni Claire Castro.
Next question, Ann Soberano, Bombo Radyo.
Usec, ah, sinabi kasi kanina na on negotiation phase pa yung pagbili natin ng F sixteen sa U S. Sakali, ah, Usec, ah, saan kukunin ng gobyerno ang pondo pambili po ng mga nasabing aircraft?
Naku po. <laughs> uh, sa, pang, sa, sa ngayon po, ako po personal ay uh, hindi ko po batid ang
O, eh, ito, tandaan niyo mga kabayan, hindi niya, hindi niya batid, pero tingnan mo kung ano sasabihin nito.
uh, kasagutan patungkol dyan. Sana po natanong <laughs> kanina kay, uh, kay Sir Jonathan Malaya. Anyway, uh, sabi pa po natin, wala pa pong detalye, katulad po sinabi ni Sir Jonathan Malaya. At uh, alamin po natin kasi nasa negotiation pa lang po. At uh, pagka po nagkaroon na po ng mga detalye patungkol po sa budget, muli ibibigay po agad namin sa inyo.
Tingnan mo, pwede naman niyang sabihin na hindi, nandun na si ano, ba't hindi niyo tinanong kanina? Ba't ako tatanungin niyo, hindi ko naman alam yan. Ano pa rin siya? Sagot pa rin siya ng sagot. Alam mo, katabilan ng dila nito. Ha? Di ba, Madam Claire? Lahat alam mo eh, no? Ang galing. Galing mo, Madam Claire. Lahat alam mo. Eh, very good ka. Lahat alam mo. Hindi naman dapat mo sagutin, sinasagot mo lahat. Tuloy po natin ang kahibangan ni Madam Claire Castro at kakulangutan.
Sam Medinilla, Business Mirror.
Um, good morning, ma'am. Mag, hello, hello. Um, magtatanong lang po ako, eh, kami regarding po dun sa Palace reaction ng sa seventeen percent um, reciprocal tariff na inimpose ni ng U S government sa Philippines. Um, may assessment na po ba yung Philippine government kung ano yung mga industries na maapektuhan ng nasabing seventeen percent tariff?
Sa ngayon po, uh, wala pa po tayong detalye patungkol po kung ano mga industries na maaaring maapektuhan. Pero siguro po itong seventeen percent na ipapato na tariff ay isa na rin pong magandang balita dahil mas marami po na bansa na mas napatawan ng mas mataas na tariff. At uh, lumalabas nga po na parang tayo lamang po ay ang second lowest, no? Susunod po tayo sa Singapore. At uh, ayon din po sa D T I, uh, yung impact po nito ay um, medyo hindi ganon kalaki, very minimal po. At uh, tayo rin po ay um, uh, naniniwala sa isang uh, relasyong maganda, ang U S-Philippine Alliance. Kaya po ang pagpapataw po ng seventeen percent ay maaari na pag-aralan din po ng uh, gobyerno po, ng administrasyon ng, ng U S. Kaya ito po ay tatanggapin natin. Pero kung ano man po ang maaaring maging impact, uh, of course tayo ay dapat tumugon sa ng nararapat. Pero as of the moment, sabi nga po ng D T I, very minimal po ang magiging impact sa atin ito.
Isipin mo, alam niya na agad yung sagot ng D T I o kung ano man. Hindi niya pa, ewan ko lang, eh, hindi, ewan ko, pa, bakit? Pwede naman niyang sabihin na, na hindi ko pa alam yan. Kasi, ah, ang nag, ang nag, ay, implement naman yan, Amerika, hindi naman tayo. Hintayin na lang sana natin yung, ano, magiging epekto sa atin ng seventeen percent na tariff na inano ng Amerika. Pero parang siya, parang alam na alam niya na yung mangyayari. Katawa-tawa ka, ma'am. Lahat alam mo. Ha? Very good ka talaga, ma'am. Lahat alam mo. Pero pwede mo naman sabihin, hindi ko alam yan kasi Amerika naman na nag-implement yan. Eh, bakit natin pangimasukan? Hintayin na lang natin yung mga department head ng gobyernong ito kung ano ang magiging epekto para sa atin yan. Hindi, siya parang alam na alam niya na. Diba? Parang marites lang ito. Ah, sige mga kababayan, hanggang dito na lang po muna ako. Ako po ulit si Deo Durano. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang tanghali, magandang gabi. Don't forget po, vote straight po tayo, P D P Laban. And don't forget to like, share, subscribe to my channel, Deo Durano, and Bing Durano, my Facebook page.
Magandang umaga po, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyong lahat. Lalong-lalo na po sa mga O F W. Marami pong salamat. God save the Philippines.